Mga fans ng BINI naglunsad ng truck and billboard protest sa management para gumawa ng agarang aksyon to protect BINI. Eto na nga dahil sa mapanirang deepfake pictures and videos na ginamit pa ang mukha ng BINI members na sobrang nakakabahala. Blooms Take Action naglunsad ng movement to do a protest sa management para gumawa ng agarang aksyon to protect BINI. Nagtulong-tulong nga ang Blooms magkaroon ng fundraiser para ilunsad ang truck protest and billboard protest with the message to protect BINI. Trending nga ngayon sa Twitter number 1 with the hashtag Blooms are here with you and Star Magic Protect BINI. Today, sa pagkakaisa ng Blooms na isakatuparan ang truck and billboard protest to protect BINI. Kahit wala yung pinakagusto nating message dahil may restrictions pala and hard to approve yung pag-call out sa Star Magic, ang mahalaga we are starting something to give the message to protect BINI and Blooms are here with you. The protest truck will roam around Star Magic with the message Protect BINI and Blooms are here with you. At ito pa, billboard protest to protect BINI sa EDSA Guadalupe northbound. VV Sullivan Building alongside EDSA Santolan. Billboard protest to protect BINI at Galleria Cebu. Billboard protest to protect BINI at Robinsons Galleria Ortigas. Sa pagkakaisa at pagtulong-tulong ng mga Blooms na ilunsad ang truck and billboard protest sa management to protect BINI. Naglabas man ng advisory ang management to take action on this serious matter na nagpagaan sa damdamin ng mga Blooms. Sana di lang advisory ito kundi gumawa ng agarang aksyon ang gawin to protect BINI.